Part 2!
Hindi pa tayo tapos.
<laughs> Natalo ko talaga siya. Wala na siyang katumbas sa kamaldita ko. Kung makipagdumog pa siya, talo ulit siya. <laughs> Kwarta daw daw.
Ipapasa ko muna to sa barangay. Habang wala pa yung leche.
Ay, salamat. Nagkapera na naman ako ng marami. Di sa isa dyan, walang pera. Leche!
Alis na nga ako.
Ano kaya yung laman nito? Hala! Ano naman itong pinapaplano niya?
May pera na ako. Gagawin ko na yung panalo ko.
Mamaya siya sa akin. Leche siya.
Perfect na ito.
Hoy, akin na nga ito. Ah, anong klaseng plano mo? <laughs>
Leche ka!
1, 2, 3. Aray, aray! Tama na, Mars! Sorry!
Lumuhod ka sa harapan ko at halikan mo yung paa ko.
Sige, Mars. Basta magkaibigan na tayo ulit, ha?
No problem. Gawin mo na!
Sige na.
<laughs> Okay na yon.
Pero hindi pa tayo tapos.